Hello sa inyong lahat. Ayan, samahan niyo po kami kumuha ngayon ng mga papers natin like N B I, National I D, and mga pa- printing papers natin. Para po yan sa supporting documents ko papuntang ibang bansa. So yan po sa mga nagtatanong po, ano daw po yung gagawin ko sa ibang bansa. Hindi po ako magtatrabaho doon, bali visiting lang po ako doon sa jowa ko. Yan po, nakikita niyo po yung papers na yan. Yan na po yung mga papers ko galing po sa P S A. At the same time po for my passport. O, diba? Thank you kay Kuya J-Boy sa pag-assist sa akin, sa pag, ah, kuha ng passport ko. Kasi as first timer, hindi mo talaga alam kung anong gagawin mo dyan. O yan, chinecheck niya na yung mga papers ko dyan. Yan, pagkatapos namin dyan, yan, naglakad na po kami. Siyempre, papunta po kami ng San Jose para po kumuha ng N B I. Talaga naman, talagang sobrang supportive talaga ni Kuya J-Boy sa akin. Da, ayan, o, diba? After long years namin hindi nagsama, ngayon na lang ulit kami nagka-bonding ng ganito. At talaga naman full support. O, diba? San ka pa? Yan, nakasakay kami ng tricycle, o, diba? Ang ganda ng view dyan sa Wawa. Kaya visit na rin kayo. Siyempre, ang kasama namin for today's video, yung kapatid namin na bunso, si John Michael Simon Magro, o, diba? So, yan po guys, nakikita nyo naman po may sinusundan kami dyan na tatlo nakasakay sa motor, o, diba? Lakasan ng loob lang talaga dito, bonggacious. <laughs> Andyan daw siya upo sa labas kasi nga naman eh baka hindi siya talaga magkasya dito sa loob. <laughs> So kami dalawa na lang ni Michael yun nandito, ayan. So malapit na po pala kami dyan sa Total. Ayan, o, nakikita nyo po ba yung Lubers Mall? Ayan, shoutout, shoutout po ako dyan sa mga taga Lubers Mall. Sa mga taga Lubers, San Isidro, shoutout po sa inyong lahat. Sana po makita nyo tong videos na to at mag-comment po kayo. Ayan, malapit na kami dyan sa may paliko na yan. Mm, di ba? Malapit-lapit na tayo sa San Jose guys, kung saan talaga kami lumaki. O, di ba? Samahan niyo ako para makita niyo rin po yung pinagmulan ng inyong kamimosa. O, di ba? Shoutout, shoutout sa inyo dyan! Ma, anong ulam? <laughs> Galaw-galaw din! Ayan pala yung San Jose, yung ano namin, oh, yung municipality dito sa aming Rodriguez Rizal. O, di ba? Bonggicious. Ngayon ko na lang ulit yan. Halos gusto ko ngang umiyak yung nakita ko ulit yung mga yan kasi after long years talaga na hindi ako nakauwi. Talaga naman eh, kahit sino talaga ma, ma ano, iiyak sa ano, pag-uwi mo sa bayang sinilangan mo, o, di ba? Ayan, malapit na kami. Hello, welcome to Barangay San Jose. Ayan, sa after ng arko na yan ng San Jose, diyan mo makikita po yung mall. Ayan, yung mall namin dati. Tambay ako lagi dyan nung kabataan ko, lagi ako <laughs> nandyan.
Ako na yata yung laman ng mall nung bata ako.
So ayan guys, nakikita nyo po dyan yung uh, simbahan po namin. Dati dyan po ako nagka-choir. Choir po syempre ang inyong kamimosa. Dyan po nahubog ang aking boses nung ako'y nag-aaral pa. So choir po ako dyan. Hello po, shoutout po sa S O G Choirs ng San Jose. Maraming maraming salamat po. Naging bahagi kayo ng aking kabataan. At ngayon, eto na po, piniflex ko na po yung simbahan natin. Medyo nanibago lang talaga ako kasi parang ang laki na sobra ng pinagbago ng Montalban. Opo, lalo siya nag-upgrade. Ayan, patawid na po kami dyan. Kasi po ay pupunta po kami doon sa may malapit sa Oval.
Oh my God. I, I feel the Montalban.
Kasi dyan na po kukunin yung aking N B I clearance. O, diba? Bonggacious. Nakakamiss talaga dito. At dyan po kami nag-elementary sa
Diyan po nahubog yung aming kabataan noon. So malapit lang po yung bahay namin dito kaya walking distance lang talaga kung lalakarin. Opo, yan po yung elementary namin. O, di ba nakakamiss. Hindi kami pwedeng iwanan dyan yung bata kami kasi iiyak talaga <laughs> kami nun.
Elementary kami, takot kami iwanan dito.
Ayan, oh my God. May waiting shed na rin pala dito guys.
Alam, may waiting shed na.
O, dati wala po.
Perfect.
So yung tapat po niya ng mga tindahan, dati po kasi grills lang yan. Yan yung mga tipat, tapat ng tindahan na yan. Yan dati yung mga binibila namin yung mga bata kami nung wala pang recess time. O, di ba? So yan, malapit na po pala kami. Papunta na po kami dyan po doon sa pagkukuha na namin ng N B I clearance. So mag, nagpa-appointment pa lang po ako. Sa February twenty-five ko pa po siya pupuntahan para po makuha. So abangan nyo po yun para po may another videos na naman po tayo na may upload sa February twenty-five. So yun, nagpi-fill up na po pala ako dyan. So tinatanong na sa akin. So madali lang po pala yung kumuha ng, ng N B I clearance. So may mga tatanungin lang sila sa inyo. Like po yung name po ninyo, saan po kayo pinanganak, name po ng father and mothers nyo po, kung saan din po sila pinanganak. So yun lang po yung natatandaan ko rito na tinanong sa akin. So uh, madali lang po guys. So kayo rin po kung gusto nyo pong kumuha ng N B I clearance, punta lang po kayo dito sa San Jose, Montalban, Rodriguez Rizal. Yan po, tapat po yan ng elementary school. So ma-, uh, madali lang pong kumuha. So magpa-schedule po kayo dyan. At yung kukuhanan nyo po ay eh, dyan po sa may uh, Oval. So makikita nyo po dyan mamaya. So thank you nga po pala sa nag-assist po sa akin na si Sir. Thank you po so much. Napaka-assistable po ninyo. Thank you, thank you. O, diba? While po kami nagwi-waiting, ayan, nagkain muna po tayo dyan kasi gutom na daw po ang mga person. So sa video na to, puro kain lang talaga nangyari. <laughs> So yan, natapos na po yung aking uh, N B I clearance. O, diba? Thank you, thank you po. Ayan. So yun naman po guys, na-standby po kami dito. Kumain kami ulit. <laughs> Sabi ko sa inyo eh, puro kain na mangyayari sa video na to. Hindi talaga kami lumakad, o diba? Imbes na magpapayat, hindi na pumayat kasi mayat maya ang kain. <laughs> So yun na po, nag-start na po kami maglakad. Dapat pauwi na kami niyan, pero sabi ni Kuya, Puntahan namin yung kung saan talaga kukunin yung aking N B I. Syempre sa tagal ko ba naman na hindi nakapunta rito, maligaw-ligaw talaga ako, syempre, di ba? More on Cagayan na kasi na, anuhan ko po, more on Mindanao, Visayas part. So, shout out, shout out po pala ako sa mga taga, sa mga taga Mindanao at Bisaya po diha.
Palibot-libot dito. Taga rito si Rudy.
Ayan, maganda magandang umaga po sa inyong tanan. Ayan.
Sa Oval, tapat ng bahay.
O, yan, San Jose, o, di ba?
Saan?
So, yun na po yung oval, kung nakikita nyo po. Diyan po kami lagi nagpa-practice noon, yung, dat, yung nag-aaral po po kami. Kasi yung elementary saka yung high school po ay magkadikit lang.
Lang yan.
So, yan po yung, ano, yung high school. Yan, nakikita nyo po na yan. So, yan na, mara, uh, dyan din kami nag-practice dati nung uh, graduation namin nung high school kami. Diyan sa may blue na court na yan. Diyan kami lagi nagpa-practice. And then, nagmamarcha kami dito dati. Ayan, bumalik sa alaala ko lahat ng kabataan ko talaga nung nakita ko tong oval na to.
Hala, ngayon na lang ako ulit nakapasok sa Oval.
Kasi dito talaga kami lagi nakatingin habang nasa school kami.
Hi!
<laughs> Lahat ng kalokohan na nangyayari nun.
Ay, ano
Shoutout po sa mga classmate ko dati. Sana po ay mapanood nyo to at mabalikan natin itong lugar na ating pinagmulan.
Hala, namiss ko yung Oval. Ano to?
Ayan. So dito po pala, malapit na po pala kami sa pagkukuha na namin ng N B I clearance ko sa February twenty-five.
Hindi kita.
So dito po yon. So talagang inassist ako ni Kuya para po hindi na ako maligaw, o di ba?
Wala nang daan dito?
Ang dali na lang ng lahat. O di ba? Iba talaga pag meron kang kapatid na supportive.
Kasi nung nag-aaral kami, dito
Ayan. Dati isa lang ang pinto dito sa oval. Naging dalawa na, o di ba?
Oo.
Dati doon kami dumadaan sa may dulo na yon.
Di ba?
Yan, o, yung may building na yon. Opo. So yan, while po na naglalakad kami, napadaan kami dito sa seven eleven, tapat po ng oval mismo.
Na tayo, na tayo.
Dati wala po yan. Halos walang-wala po dito mga bibilihan.
Kain na ng
Kaya yan, kain na naman for today's video. <laughs> Wala nang humpay itong kainan na to. <laughs> Ayan po. Naman po, dito po kami nag-high school, dito po sa San Jose National High School. Dito po kami nag, uh, nag-aral noon. So magkatabi lang talaga po yung elementary at high school.
Pumunta pa naman ako ng trail dito. Dati pa yun.
Kaya napakaswerte ng mga estudyante at malalapit ang bahay dito kasi hindi ka na talaga lalayo. Ayan o.
Hello, my God!
Halos maiyak ako dyan guys nung nadaanan ko tong San Jose National High School.
Nandito na ako ng school ko. Alam, meron na naman dito.
Kasi talaga naman po eh, dyan kami talaga nahubog or pinaka-best memories namin nung kami kabataan talaga, high school life.
Ano, grabe ah. Hello, dito talaga kami papasok dati ah.
Kaya sa mga kabataan dyan, shout out, shout out sa inyo, mag-aral kayo mabuti. Ayan po, pauwi namin, nadaanan namin tong pet shop na to.
Ang cute, no?
So dito po, bumili po kami ng mga, mga isda.
Magkano Hi.
Ayan po, yung mga isda po kasi kailangan namin to sa aquarium sa bahay. Siyempre meron po tayong aquarium pero wala na nga lang isda kasi ang tagal ko pong hindi nagamit yung aking aquarium.
Hi.
'Di ba? Ang dami nila dyan, ano, mga pets.
Hi.
O, 'di ba? So yan po, ayan, dito naman po yung palengke.
Ay, sino bibili?
Dati may pwesto kami dito sa palengke na to. Ayan, pero sa sobrang tagal na rin ng panahon, ayan po, nabago na masyado yung ating palengke na kinagisnan.
Kaya maliliit na talaga tayo noon.
Pero ganun at ganun pa man, mas maganda po yan, umuunlad po siya kaysa nag-i-stay lang po siya sa nakaraan. So yan po, meron po kami dito mailan-ilan na mga tindahan na naaalala na nandito pa rin hanggang ngayon po, twenty twenty-five.
Ayan po. Yan po yung ano na yan o yung bakery na yan. At the same time, yan din po. Sila pa rin po yung may-ari simula ng pagkabata namin hanggang ngayon.
Ito yung ano, dating labasan natin ng papasko.
So palabas na po pala kami dyan sa may uh, San Jose Market.
Bibili ka ng mga damit pang ano, panggalag.
Ayan, dyan po kami lagi bumibili. Siyempre, sa sobrang sipag namin, nilakad namin palengke hanggang dito sa Robinson.
Son. Kapag
<laughs> Diba? Dati may daanan po yan, yung gitna na yan, pero ngayon po doon na lang sa taas talaga. Oo, kasi marami na po nadidisgrasya dyan.
guys, may Centro Mall na dito.
At the same time, ang yaman na talaga ng Montalban.
O, di ba? Ang yaman talaga ng Montalban.
Meron na po sila.
Perfect!
So ayan guys, sakasakay na po pala kami. Ayan, maraming maraming salamat po pala sa mga nanonood ng videos ko.
Kain na naman.
Thank you, thank you so much. Naway ma-share nyo po ito at mag-comment. Thank you!